Sara Duterte! Litisin! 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 Sara Duterte! Chiz Escudero! Igalaw ang baso! Chiz Escudero! Igalaw ang baso! Chiz Escudero! Igalaw ang baso! Hindi kami papayag sa iyong lintik na pa-walk out, walk out! Kaya ang aming panawagan ng pwersa ng forthwith ng konstitusyon!
Gilid kayo! Isang kumpol!
Chiz Escudero! Sa likod ng Mark, dito po sa bungad. Yan. Very good. Huwag po natin masyadong dikitan yung magmimisa mamaya. Mga kasama sa likod, hinihikayat po mga abante para po mga kasama. Yung tent po, priority. Galit na at konsensya sa laganap na extrajudicial killings ang ating panawagan, Sara Duterte! Litisin! Litisin! Kung ikaw ay galit na at kailangang maningil na, ating panawagan, Sara Duterte! Litisin! Litisin! At sa lahat ng hindi papatinag, umulan o umaraw, ang ating panawagan, Sara Duterte! Litisin! Litisin! Gusto kong i-acknowledge yung may bitbit ng Philippine flag. So passionate kahit sa chanting at pagtataas kamao. Mabuhay ka, kapatid. Ating panawagan, Sara Duterte! Litisin! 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 Sara Duterte! Chiz Escudero, igalaw ang baso! Chiz Escudero, igalaw ang baso! Chiz Escudero, igalaw ang baso! Hindi kami papayag sa iyong lintik na pa-walk out, walk out! Kaya ang aming panawagan ng pwersa ng forthwith ng konstitusyon!
Gilid kayo! Isang kumpol!
Chiz Escudero! Chiz Escudero! Igalaw ang baso! Sara Duterte! Litisin! Litisin! Konstitusyon ipatupad! Impeachment trial now na! Konstitusyon ipatupad! Impeachment trial now na!
Nakakagulo na, no? Pero dahil hindi naman natin ang panawagan, linyadong-linyado ito at tiyak na makakarehistro ng mensahe. Ngayon, mga kasama, ay iumpisahan na ang unang bahagi ng ating programa, ang
Judge, ano, sa trial. Patuloy na yan, ano, patuloy ang uh, trial in the way na uh, yun nga, no, yung uh, uh,
Mga kasama, hinihiling natin no, na mag-settle na at bubungad na po ang unang bahagi ng ating
Tinig na humihingi ng mangibabaw ang hustisya at pananagutan at hindi ang pangsariling interes ng iilan. Tinig na nagsusumamo na alalahanin ng mga nasa kapangyarihan ang kasagraduhan ng kanilang sinumpaang mga.
Ang dinastiyang politikal sa lungsod ng Davao. Sadyang nais na namin tuldukan at malusaw. Batid po ninyo ang mga karumal-dumal na pagpatay. Maralitang taong bayan na parang hayop na kinatay. Ang libo-libong E J K sa buong Pilipinas sa pangunguna ng pamilyang Judas Talipandas. Batid po ninyo, O Diyos, ang mga pagmumura, ang pambabastos sa kababaihang Pilipina. Lumayas niyo po ang paghamak at pag-aalipista sa Santo Papa at pati ang Obispo Advincula. O Diyos, sobra-sobra na po ang kanilang kasamaan. Marapat na magwakas sa kanilang kapahamakan. Kung bakit ginawang verdict kay Digong ang isa-isang makalkal kanyang mga krimen at korupsyon.
At si Sara Duterte naman, magwakas ng kanyang kapalaluan. Ma-impeach nawa siya at matanggal sa pwesto. Habang buhay na sa politika hindi na makatakbo. Mabunyag nawa sa pamamagitan ng paglilitis mga katiwalian niyang walang mintis at kaparis. Sina Jay Camote, E G Mango at Eric Despiatos, mga pangalang bogus ni Sarang Duterteng bastos. Confidential fund dapat lamang maungkat, mga korupsyon at daghang pagkawat, pati na rin ang mga banta ng pagpatay sa mga politiko na kanyang inaaway. O Diyos, ligaligin mo po ang mga puso
So dahil nga sa sobrang init, andito na rin yung iba dito sa may Center Island.
sambayanang sobrang atat na sa pagbabago. Kabaan niyo, O Diyos, ang mga trapo, ang mga balimbing tulad ni Escudero. At ito naman sina Bato at Bong Go, dakpin na at isama kay Digong sa preso. Kabaan niyo, O Diyos, ang mga anti-impeachment, mga trapo at senador na aming nilalamen. Ligaligin mo ang kanilang mga isip, pag-aalsa ng mga tao'y kanilang malirip. Dalangin namin, O Diyos, ang impeachment. Si Sara Duterte na sa sambayanan ay detriment. At tulad niya, ang tulad niya ay dapat nang mag-disappear. Kasama
Panginoon, samahan mo kami hanggang sa dulo ng tahanan laban na ito. Panghinaan man kami ng loob, tinatanggap namin sa liwanag. Ipaalala mo sa amin na nasa inyo ang lagi ang huling salita. Panahong mistulang pansariling interes ang nananaig sa aming mga puso ng aming pamunuan. Ipaalala mo sa amin na ang ipagkakaloob mo lamang ang maghahari sa huli. Hanggang, hanggang tinatahak namin ang masalimuot na daan tungo sa hustisya. Gabayan mo ang aming daan nang sa gayon ay magtuloy-tuloy ang lakas ng aming uh, lakas ng tinig ng taong bayan.
Ayan, buti kita na yung stage.
Sumasamo kami sa inyo sa ngalan ng
Sa taong bayan at hindi sa ilan.
At sa inyo pong tagapagpadaloy sa araw na ito, ako po si Kasamang Ubeng mula sa Nagkaisa Labor Coalition!
At ako naman po ang Inyong kasama, Enteng Carlos mula sa Tindig Pilipinas.
At sa mga organisado makabayan at may pagpapahalaga sa demokrasya at konstitusyon, ito ang nangungunang hanay mula sa Tindig Pilipinas!
At kasama rin natin ang Alyansa ng Samahang Pantao.
Nandito din ang buhay, ang People Power Campaign Network!
At sumigaw ang mga kababaihan dahil kasama natin ang Every Woman.
Nandito rin ang The C S O Guild!
Kasama pa rin natin ang mga kasama natin sumigaw mula sa Solidar Talisayan.
Ang mga kasama sa Youth Resist!
Pakinggan ang pag-asa ng bayan. Nandito ang Akbayan Youth.
Nandito rin ang Student Council Alliance of the Philippines!
Kasama din natin, sumigaw na malakas, ang Akbayan Party!
Kung mahal mo! Kung mahal mo! Nandito rin ang mga kasama sa Liberal Party at Mamamayang Liberal!
Kasama rin natin ang mga magigiting, sumigaw ang Magdalo Party!
Nandito rin ang mga kasama sa hanay ng manggagawa, ang Partido Manggagawa, ang mga kasama sa Sentro, P S Link, sa ilalim ng Nagkaisa Labor Coalition.
Nandito rin ang ating mga kasama mula sa Kalipunan.
Nandito rin ang mga kasama na nagsusumigaw, impeachment delayed, justice denied, mula sa E J K Families.
Kasama natin ang mga pasimuno, nagsimula, tumindig, naghanap ng katotohanan, ang, gru- ang unang grupo at ang pangatlong grupo na naghain ng impeachment.
At ang isa sa mga muog ng panawagan at naggugumiit na pumuunang pumuposisyon sa panlipunang pagbabago at hustisya, ang ating mga kasamang religious leaders.
Yan, siyempre, pinasasalamatan natin yan dahil makasama natin ng mga religious leaders, siyempre, tunay na naglilingkod yan sa ating sambayanan at sa ating Poong Maykapal.